Basahin po sa Juan chapter fourteen, verse sixteen up to thirty-one. At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mang-aaliw upang siyang sumainyo magpakailanman. Sa makatuwid, bagay ang espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita, ni nakilala man siya. Siya ay nakilala ninyo sapagkat siya ay tumatahan sa inyo at sa sa inyo. Hindi ko kayo iiwanan mag-isa, ako'y paririto sa inyo. Kaunting pang panahon at hindi na ako makikita ng sanglibutan. Ngunit inyong makikita ako sapagkat ako'y nabubuhay, ay nangabubuhay rin naman kayo. Sa araw na yaoy, makilala ninyo ako'y nasa aking Ama, at kayo'y nasa akin, at ako'y nasa inyo. Ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga yaon, ay siyang umiibig sa akin, at ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama, at siya ay iibigin ko, at ako'y magpapakahayag sa kanya. Si Judas, hindi ang Iskariot, ay nagsabi sa kanya, Panginoon, ano't mangyayari na sa amin ka magpapakahayag at hindi sa sanglibutan? Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, Kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya ay iibigin ng aking Ama, at kami papasa kanya, at siya ay gagawin naming aming tahanan. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita, at ang salitang inyong narinig ay hindi akin, kundi sa Amang nagsugo sa akin. Ang mga bagay na ito, sinalita ko sa inyo, samantalang ako'y tumatahang kasama pa ninyo. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpaalaala ng lahat na sa inyo ay aking sinabi. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo, huwag magulumihanan ang inyong puso, ni matakot man. Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y magagalak dahil sa ako'y pasa sa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. At ngayon ay sinabi ko sa inyo bago mangyari, upang kung ito'y mangyari, ay magsisampalataya kayo. Hindi na ako magsasalita pa ng marami sa inyo, sapagkat dumarating ang prinsipe ng sanglibutan, at siya'y walang anuman sa akin.
Datapwat upang maalaman ng sanglibutan na ako'y umiibig sa Ama, at ayon sa kautosang ibinigay sa akin ng Ama, ay gayon din ang aking ginagawa. Magsitindig kayo at magsialis tayo rito. Amen.